Tahimik, mapanuri, walang pakialam sa opinyon ng iba. Yan ang imahe ng isang Sigma male, ang lalaking hindi kailangang sumigaw para maramdaman ang presensya niya. Sa mundo kung saan karamihan ay nagpapaapekto sa validation at comparison, ang Sigma ay nakatayo sa gitna ng ingay, kalmado, nakamasid at kontrolado ang sarili. Hindi siya nakikipagkompetensya sa alpha dahil alam niyang ang tunay na laban ay nasa loob ng sarili. Hindi niya kailangan ng papuri, grupo o tagasunod. Ang focus niya ay sa disiplina, sa pananahimik na may dahilan, o sa karisma na hindi kailangang ipilit. Ngunit huwag mong isipin na ang Sigma ay malamig o walang pakiramdam. Marunong siyang magmahal, pero hindi siya nagiging alipin ng emosyon. Marunong siyang makihalubilo, pero hindi kailanman nagmamakaawa ng atensyon. Alam niya kung kailan lalapit, at mas alam niya kung kailan lalayo. Ang pagiging Sigma male ay hindi tungkol sa pagiging rebelde o kakaiba lang. Isa itong mindset. Isang kombinasyon ng disiplina, confidence, at emotional detachment na ginagawang malakas ang loob mo kahit mag-isa. Sa paningin ng marami, tahimik siya, pero sa loob, may lalaking alam ang halaga niya. Sa video na ito, tatalakayin natin kinuwang team paraan kung paano maging isang tunay na Sigma male, hindi para ipakita sa mundo na kakaiba ka, kundi para tuluyang maging kontrolado mo ang sarili mong buhay. Dahil sa huli, ang pinakamakapangyarihang tao ay hindi ang sinusundan ng lahat, kundi yung marunong maglakad mag-isa kahit walang pumapalakpak. Kung gusto mong manatiling buhay ang Darkness of Truth at patuloy kaming makagawa ng mga video tungkol sa DarkPsychology at mga sikretong ugali ng tao, maaari mong ipakita ang suporta mo sa pamamagitan ng Super Thanks. Sa simpleng pindot mo lang, tinutulungan mong mapanatili ang channel na ito para mas marami pa tayong maibahaging kwento, aral, at katotohanan na hindi madalas pinag-uusapan. Hindi lang ito donasyon, kundi simbolo ng pagtitiwala at suporta. Sa bawat Super Thanks na ibinibigay mo, sinasabi mong ituloy nyo to, kailangan pa namin ng ganitong content. Maliit man o malaki, malaki ang epekto nito. Dahil ikaw ang dahilan kung bakit nananatiling buhay ang Darkness of Truth. Number 1, matutong maging kalmado sa gitna ng ingay. Ang unang katangian ng isang Sigma male ay ang kakayahang manatiling kalmado kahit magulo na ang paligid. Sa mundo ngayon na puno ng ingay, opinyon at kompetisyon, kakaiba ang lalaking hindi agad nagre-react. Hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil marunong siyang maghintay ng tamang oras para kumilos. Ang katahimikan niya ay hindi kahinaan. Isa itong uri ng lakas na hindi basta-basta kayang gayahin ng iba. Halimbawa, kapag may sitwasyon na puno ng emosyon, galit, inggit, o gulo, ang karamihan ay agad sumasabay sa emosyon ng iba. Pero ang Sigma, nananatiling kalmado, pinapanood muna ang lahat bago magsalita. Alam niyang ang sinumang nadadala ng emosyon ay madaling kontrolin, kaya pinipili niyang obserbahan muna bago magdesisyon. Ang ganitong ugali ay nagbibigay sa kanya ng natural na aura ng respeto. Dahil kapag kalmado ka, nagmumukha kang kontrolado. At kapag kontrolado ka, nagmumukha kang makapangyarihan.
Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Sapat na ang presensya mong tahimik pero may bigat. Ang pagiging kalmado ay hindi nangangahulugang manhid ka. Ibig sabihin lang, marunong kang timbangin kung kailan ka gagalaw. Alam mong hindi mo kailangang sagutin ang lahat ng provocation dahil hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa sinuman. Sa DarkPsychology, ang kalmadong tao ang madalas may pinakamalalim na isipan dahil habang ang iba ay nagmamadaling mag-react, siya ay nagmamasid. At doon niya nakikita ang mga bagay na hindi napapansin ng iba. Kung gusto mong maging Sigma, sanayin mo ang sarili mong huwag agad tumugon sa init ng emosyon. Hinga ka muna, isipin mo muna, bago ka kumilos. Dahil sa bawat desisyong pinili mong hindi padalos-dalos, mas lumalakas ang kontrol mo sa sarili. Ang totoong lakas ay hindi nasusukat sa dami ng beses na nanalo ka sa argumento, kundi sa dami ng beses na kaya mong ngumiti kahit gusto mong sumigaw. Number 2, piliin mong maging tahimik pero mapagmasid. Ang Sigma male ay hindi palasigaw. Hindi siya yung tipo ng lalaking kailangan ng pansin para mapansin. Tahimik siya, pero sa likod ng katahimikan na yon, matalim ang obserbasyon. Habang ang iba ay abala sa pagpapakita, siya ay abala sa pag-intindi. At dito nakasalalay ang isa sa pinakamalaking bentahe niya. Alam niya ang kilos ng tao bago pa man ito kumilos. Halimbawa, sa isang grupo, mapapansin mo ang mga taong palaging gustong maging sentro ng usapan. Sila ang alpha. Pero ang Sigma, tahimik lang pero ramdam mo ang presensya. Pinag-aaralan niya ang bawat galaw, tono at tingin ng mga tao sa paligid. Alam niyang mas malakas ang impormasyon kaysa sa ingay. Ang pagiging tahimik ay hindi pagiging mahiyain. Isa itong diskarte. Dahil sa katahimikan, nagkakaroon ka ng kontrol. Ikaw ang nakikinig habang ang iba ay naglalabas ng sarili nilang kahinaan sa pamamagitan ng mga salitang hindi pinag-isipan. Kapag marunong kang makinig, madali mong mabasa ang motibo, emosyon, at kahinaan ng iba. Kapag napansin ng mga tao na hindi ka madaldal pero laging tama ang galaw mo, nagkakaroon sila ng respeto. Dahil alam nilang hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo, ipinapakita mo ito sa gawa. At ang ganitong uri ng confidence ay bihira, kalmado, misteryoso, at totoo. Sa DarkPsychology, ang taong marunong manahimik ay nakakatakot. Dahil hindi mo alam kung ano ang iniisip niya at hindi mo rin alam kung hanggang saan ang kaya niya. Ganyan ang Sigma, hindi kailangang ipakita ang lakas dahil nararamdaman mo na agad ito. Kung gusto mong maging Sigma, kontrolin mo ang urge na palaging magpaliwanag. Hindi mo kailangang sagutin lahat at hindi mo kailangang ipilit na maintindihan ka. Hayaan mong magsalita ang iba habang ikaw ay nag-iipon ng impormasyon. Dahil sa huli, ang tahimik na tao ang madalas may pinakamalakas na boses, hindi dahil sa salita niya, kundi dahil sa presensyang hindi mo ma-ignore kahit wala siyang sinasabi.
Number 3, huwag kang maghabol ng atensyon. Ang isa sa pinakamalinaw na pagkakaiba ng Sigma male sa karamihan ay ang kakayahan niyang mabuhay nang hindi umaasa sa validation. Hindi niya kailangan ng likes, papuri o atensyon para maramdaman ang halaga niya. Alam niya kung sino siya, at iyon ang dahilan kung bakit siya mahirap kalimutan. Sa mundo ngayon na lahat gustong mapansin, ang lalaking hindi naghahabol ay nagiging misteryo at ang misteryo ay laging nakakakit. Halimbawa, habang ang iba ay nagpo-post ng lahat ng ginagawa nila para mapansin o mapuri, ang Sigma ay tahimik lang. Hindi dahil wala siyang ganap, kundi dahil hindi niya kailangang ipakita. Yung tunay na may control ay hindi kailangang magpatunay. Alam nilang ang respeto ay hindi hinihingi. Kusa itong ibinibigay kapag totoo kang may bigat. Kapag hindi mo hinahabol ang atensyon, nagkakaroon ka ng magnetic effect. Dahil kapag hindi mo pinipilit ang sarili mong mapansin, mas lalo kang nagiging interesting. Ang mga tao ay natural na naaakit sa mga hindi nila lubos maintindihan, at ang pagiging detached mo ay nagiging simbolo ng confidence. Sa DarkPsychology, tinatawag itong power of indifference. Ang taong marunong maging walang pakialam sa hindi mahalaga ay nagiging makapangyarihan. Dahil habang ang iba ay madaling kontrolin ng papuri o opinyon, ikaw ay hindi natitinag. Hindi mo kailangan ng external validation. Ang focus mo ay sa sarili mong progreso. Kung gusto mong maging Sigma, matutong iwasan ang trap ng paghahabol ng pansin. Hindi mo kailangang magmukhang cool para maging cool. Ang tahimik na confidence ay mas malakas kaysa sa libong salita. Ang simpleng presensya mo, kapag totoo, ay sapat na para mag-iwan ng marka. Kapag marunong kang maging okay kahit walang pumupuri sa'yo, doon mo mararanasan ang tunay na kalayaan. Dahil ang lalaking hindi nangangailangan ng pansin, siya ang madalas pinakapanood. Sa dulo, tandaan mo ito, ang alpha ay gustong mapansin. Ang sigma ay gustong mapayapa. At yung sa mundo ng ingay, ang katahimikan mo ang magiging pinakamalakas mong sandata. Number 4. Piliin mong manahimik kahit alam mong tama ka. Ang isang tunay na Sigma male ay hindi kailangang manalo sa bawat argumento. Alam niya na hindi lahat ng laban ay dapat patulan, at minsan, ang katahimikan ang pinakamalakas na sagot. Sa panahon ngayon, karamihan gusto laging may huling salita. Pero ang Sigma, hindi. Mas pipiliin niyang manahimik at pagmasdan dahil alam niyang hindi niya kailangang patunayan ang sarili niya sa kahit kanino. Kapag marunong kang manahimik kahit alam mong tama ka, pinapakita mo na kontrolado mo ang sarili mong emosyon. Hindi mo hinahayaan na galitin ka ng kahit sino at hindi mo pinapaubaya sa iba ang kapayapaan mo. Sa DarkPsychology, ito ang tinatawag na power through restraint. Ang kakayahang manatiling kalmado kahit gusto mo nang sumabog. Habang ang iba ay nag-aaksaya ng oras sa pagdedepensa ng sarili, ang Sigma ay nag-iipon ng enerhiya para sa mas mahalagang bagay. Hindi niya kailangan ng validation. Ang tahimik niyang kumpiyansa ay sapat para ipakita kung sino siya. Ang ganitong uri ng disiplina ay nakakaakit dahil bihira sa lalaki ngayon ang marunong manahimik sa gitna ng ingay. Ang mga babae at tao sa paligid mo ay mapapansin ito. Magtataka sila kung bakit hindi ka naapektuhan.
Magtatanong sila kung anong meron ka, bakit parang hindi ka tinatablan? Ang sagot? EmotionalControl. At iyon ang pinakamataas na anyo ng lakas sa DarkPsychology. Ang totoo, hindi mo kailangang ipaliwanag sa lahat ang pananaw mo. Ang mga taong totoo ay makikita ang katotohanan kahit hindi mo sabihin. At ang mga hindi marunong makinig, hindi mo kailangang ipilit. Sa katahimikan mo, may kapangyarihan. Sa kontrol mo, may respeto. Kaya sa susunod na gusto mong patunayan na tama ka, huminga ka muna. Minsan, ang hindi mo sinasabi, iyon ang pinakamatinding mensahe. Ang Sigma male ay hindi palasagot. Siya ang dahilan kung bakit ang iba ay natatahimik. Number 5. Huwag kang maghabol. Hayaan mong sila ang ma-curious sa'yo. Ang isang Sigma male ay hindi kailanman humahabol sa atensyon o validation ng iba. Alam niyang ang tunay na halaga ay hindi nakukuha sa pagpapa-impress, kundi sa pagpapakita ng disiplina at respeto sa sarili. Kapag mas pinili mong tahimik kaysa mangulit, misteryoso kaysa makulit, doon nagsisimula ang tunay na curiosity. Sa DarkPsychology, tinatawag itong reverse pursuit effect, kung saan mas kaunting effort mong ibinibigay, mas lumalakas ang pagnanais ng iba na makuha ang atensyon mo. Halimbawa, kapag hindi mo agad nire-replyan o hindi ka laging available, nagkakaroon ng tanong sa isip nila, bakit parang hindi siya interesado? At doon nagsisimula ang paghabol nila. Ang Sigma male ay hindi gumagawa ng ingay para mapansin. Gumagawa siya ng presensya na mahirap kalimutan. Habang ang iba ay nagpaparamdam para mapansin, siya naman ay nawawala saglit para mapaisip ang lahat. At sa bawat pagkawala niya, mas nagiging malalim ang epekto niya sa isipan ng mga tao. Kapag natutunan mong hindi laging available, binibigyan mo ang sarili mong halaga. Pinapakita mong hindi mo kailangang habulin ang kahit sino dahil ang oras mo ay mahalaga. Ito ang nagiging dahilan kung bakit sa huli, sila mismo ang lalapit dahil gusto nilang maramdaman ulit ang presensyang hindi nila mahanap sa iba. Hindi ito tungkol sa pagiging cold o mayabang. At ay tungkol sa pagpili kung kanino mo ibibigay ang enerhiya mo. Ang Sigma male ay marunong mag-invest ng emosyon, hindi basta-basta nagbibigay. Kaya kung gusto mong makuha ang respeto ng tao, lalo na ng babae, matutong hindi lagi maghabol. Ang misteryo ay sandata. Kapag hindi nila alam ang nasa isip mo, dun sila mas naaadik alamin ka. Kaya manatili kang tahimik, composed, at hindi madaling basahin. Dahil ang hindi nakikita, iyon ang pinakamapanganib. Tunay na Sigma male, hindi nanghihingi ng atensyon. Siya ang dahilan kung bakit ang iba ay hindi mapakali. Number 6. Kontrolin ang emosyon, hindi ang sitwasyon. Ang isang Sigma male ay hindi nagpapadala sa emosyon. Kahit gaano pa ka-intense ang sitwasyon, sa halip na mag-react agad, pinipili niyang mag-obserba muna. Alam niya na kapag siya ang may kontrol sa emosyon niya, siya rin ang may kontrol sa resulta ng bawat interaction. Sa DarkPsychology, ito ang tinatawag na emotional Dominance, ang kakayahang manatiling kalmado kahit gumuho na ang paligid. Kapag nagagalit ang iba, tahimik ka lang. Kapag may nangaaway, ngumingiti ka lang. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil alam mong sa bawat reaksyon mo, may kapangyarihan silang pwedeng kunin sa'yo. Kaya hindi mo ibinibigay iyon. Ang emosyon ay sandata, pero sa kamay ng isang disiplinado, nagiging proteksyon. Halimbawa, kapag may taong gusto kang i-provoke o patunayan na mali ka, hindi mo siya pinapansin. Habang siya ay nagagalit, ikaw ay kalmado. Sa dulo, ikaw ang panalo. Dahil pinakita mong hindi ka madaling kontrolin, at iyon ang pinakamalakas na psychological edge na pwedeng meron ng isang lalaki. Ang mga taong marunong kumontrol ng emosyon ay parang yelo sa gitna ng apoy. Kapag tahimik ka pero matatag, hindi nila alam kung anong iniisip mo. At doon sila nagsisimulang kabahan. Ang kawalan ng emosyonal na reaksyon ay nagiging dahilan ng pag-aalala ng iba kasi hindi nila alam kung saan sila tatayo. Hindi mo kailangang magmura, sumigaw, o ipakita ang galit mo. Ang katahimikan mo pa lang ay sapat na para maramdaman nilang hindi nila kayang igalaw ang mundo mo. Ang ganitong uri ng disiplina ay hindi nakikita sa panlabas na anyo. Nararamdaman ito sa aura mo. Kapag nasanay ka sa ganitong mindset, hindi ka na madaling maapektuhan. Hindi mo na rin kailangang ipakita ang kahinaan mo dahil kaya mong kontrolin ang sarili mo kahit sa pinakamahirap na oras. At kapag kaya mong kontrolin ang emosyon mo, kaya mo nang kontrolin ang direksyon ng buhay mo. Ang Sigma male ay hindi gustong baguhin ang mundo. Gusto lang niyang hindi siya madala ng kaguluhan nito. At sa katahimikan niyang iyon, siya ang nagiging pinakamapanganib na lalaki sa kwarto. Number 7, huwag mong ipakita ang lahat ng alam mo. Ang isang Sigma male ay marunong magtago ng lalim. Hindi niya kailangang ipakita sa lahat kung gaano siya katalino, kung ano ang plano niya, o kung gaano siya kaalam sa isang bagay. Alam niyang sa oras na ipakita niya ang lahat, nawawala ang misteryo. At kapag nawala ang misteryo, nawawala rin ang psychological advantage niya. Sa DarkPsychology, ito ang tinatawag na controlled ignorance, ang sinadyang hindi pagpapakita ng buong kaalaman para mapanatili ang kontrol sa perception ng iba. Halimbawa, kapag nasa isang usapan ka at sinusubukan kang pagalingan ng iba, ngumiti ka lang. Hayaan mong isipin nilang mas magaling sila. Dahil habang abala sila sa pagpapakita, ikaw naman ay tahimik na nag-oobserba, nag-a-analyze, at naghihintay ng tamang oras para gumalaw. Ang mga taong madaldal ay laging nauubos, pero ang mga tahimik, sila ang laging nakakaintindi ng mas malalim. Kapag pinipili mong hindi sabihin ang lahat, mas nagiging unpredictable ka, at iyon ang dahilan kung bakit hindi ka nila kayang basahin. Ang mga babae, lalo na naa-attract sa ganitong klase ng lalim, hindi nila alam kung anong nasa isip mo, kaya gusto ka nilang alamin pa. Kapag lagi mong ipinapakita ang lahat ng alam mo, nagiging boring ka. Pero kapag may tinatago kang karunungan, nagiging intriguing ka. Hindi mo kailangang laging may sagot. Minsan, sapat na ang tahimik mong ngiti para mapaisip sila kung anong alam mong hindi nila alam. Ang Sigma male ay hindi ipinapagyabang ang talino niya. Ginagamit niya ito sa tamang panahon. Hindi siya naghahanap ng spotlight.
Dahil alam niyang ang tunay na karunungan ay hindi kailangang ipagsigawan. Mas gusto niyang makita ng iba ang resulta ng kilos niya kaysa marinig ang paliwanag niya. Ang ganitong uri ng lalim ay nakakatakot sa iba, dahil hindi nila alam kung hanggang saan ang kaya mong gawin o intindihin. At sa tuwing susubukan ka nilang basahin, mas lalo lang silang nalulunod sa katahimikan mo. Tandaan mo, ang kapangyarihan ay hindi laging nasa dami ng alam mo. Minsan, nasa kakayahan mong itago ito hanggang sa tamang oras. Number 8. Manatiling mysterious at hindi madaling basahin. Ang isang Sigma male ay parang libro na hindi mo basta-basta mabubuksan. Alam niyang kapag alam ng lahat ang iniisip niya, nawawala ang interest at respeto. Kaya pinipili niyang maging mahirap basahin. Hindi dahil gusto niyang magpa-importante, kundi dahil alam niyang sa misteryo may kapangyarihan. Sa DarkPsychology, tinatawag itong the allure of uncertainty. Kapag hindi alam ng tao kung ano ang nasa isip mo, nagiging curious sila. Lalo na ang mga babae, mas nagiging interesado sila sa mga lalaking hindi agad nagpapakita ng emosyon o intensyon, habang ang iba ay nagmamadaling ipakita ang nararamdaman. Ang Sigma ay nag-aantay ng tamang oras. Halimbawa, kapag may nagtanong sa'yo ng personal na bagay, hindi mo kailangang sagutin ng diretso. Sagutin mo ng may lalim o may halong ngiti na may ibig sabihin. Sa ganitong paraan, mas nagiging intriguing ka. Dahil habang iniisip nila kung anong ibig mong sabihin, mas lalo silang naakit sa'yo. Ang misteryo ay hindi kawalan ng emosyon. Ito ay disiplina. Hindi mo tinatago dahil natatakot kang masaktan, kundi dahil pinoprotektahan mo ang sarili mong mundo. Hindi lahat karapat-dapat pasukin ito, at iilan lang ang dapat makaabot sa tunay mong isipan. Kapag marunong kang magtago ng intensyon, ikaw ang may kontrol sa sitwasyon. Ang mga taong predictable, madaling manipulahin. Pero ang taong hindi mo mabasa, mahirap talunin. Kaya ang Sigma male, laging tahimik pero alerto, nakamasid, hindi nagpapadala, at laging isang hakbang sa unahan. Ang mga babae ay naa-attract sa ganitong klase ng presensya. Hindi dahil gwapo ka, kundi dahil may aura kang hindi nila maintindihan. Gusto ka nilang basahin, gusto ka nilang unawain, pero habang mas sinusubukan nila, mas lalo silang nalulunod sa misteryo mo. Ang sikreto ng pagiging Sigma ay simple. Huwag mong hayaang maintindihan ka agad ng mundo. Dahil sa sandaling hindi ka na nila mapaliwanag, doon ka nagiging pinakamakapangyarihang lalaki sa kwarto. Number 9. Piliin mong mag-isa kaysa makisama sa mali. Ang isang Sigma male ay hindi natatakot sa kalungkutan. Alam niya na minsan, kailangan mong iwan ang grupo para mahanap ang sarili mo. Hindi niya kailangan ng maraming kaibigan o validation para maramdaman ang halaga niya. Sa halip, mas gusto niyang mag-isa dahil sa katahimikan ng pag-iisa, doon niya mas nauunawaan ang mundo. Sa DarkPsychology, tinatawag itong detached independence. Ang kakayahang manatiling matatag, kahit walang kasama, habang ang iba ay hindi kayang mabuhay ng walang atensyon o kumpirmasyon mula sa iba, ang Sigma ay nakakahanap ng kapayapaan sa sarili niyang presensya. Ang ganitong mindset ay naglalabas ng kakaibang enerhiya. Tahimik pero nakakatakot, kalmado pero malakas. Kapag marunong kang mamili ng kasama, mas nagiging matatag ang buhay mo. Hindi mo hinahayaan na ang maling tao ay sirain ang momentum mo. Halimbawa, kapag may grupo na puro ingay, drama, at negatibong energy, hindi ka nakikisabay. Lumalayo ka ng hindi kailangang magpaliwanag dahil alam mong hindi mo kailangang mapabilang para lang masabing belong ka. Ang Sigma male ay hindi antisocial, pero hindi rin siya dependent. Marunong siyang kumilos mag-isa, gumawa ng desisyon, at tumayo sa sarili niyang prinsipyo. Kapag nagkamali siya, hindi siya naghahanap ng sisihin. Inaako niya, inayos ang tumutuloy. Ito ang dahilan kung bakit siya kakaiba. Kapag ikaw ay marunong mag-isa, hindi ka madaling kontrolin. Walang makakagapos sa'yo, walang makakapigil sa galaw mo. At kapag dumating ang tamang tao, hindi mo siya kailangan, pinipili mo lang siyang makasama. Dahil kaya mong mabuhay kahit wala siya. Ang ganitong uri ng lakas ay bihira. Karamihan ay natatakot maiwan o mawalan ng atensyon. Pero ang Sigma male, mas natatakot mawala ang sarili niya habang sinusubukang mag-blend sa iba. Kaya pinipili niyang mag-isa dahil alam niyang sa dulo, siya lang ang may kakayahang iligtas ang sarili niya. Tandaan mo, mas mabuting mag-isa sa tamang daan kaysa kasama ang lahat sa maling direksyon. Ang tunay na Sigma male ay hindi kailanman natakot sa katahimikan. Doon siya lumalakas. Doon siya nagiging imposible talunin. Number 10, maging tahimik pero mapanganib. Ang isang Sigma male was hindi kailangang magyabang o mag-ingay para maramdaman ang presensya niya. Ang lakas niya ay hindi nakikita sa sigaw, kundi sa tingin, sa kilos, at sa paraan ng pananalita niya. Alam niyang ang tunay na kapangyarihan ay hindi kailangang ipakita dahil ang mga totoong malakas, sila ang pinakakalmado sa lahat. Sa DarkPsychology, ito ang tinatawag na silent dominance, ang kakayahang kontrolin ang paligid ng hindi mo kailangang magsalita. Kapag marunong kang manahimik pero alam mong kaya mong umaksyon anumang oras, nagiging unpredictable ka. At sa mundo ng mga manipulador, ang hindi nila mabasa, siya ang hindi nila kayang talunin. Halimbawa, kapag may nag-insulto o nag-challenge sa'yo, hindi mo kailangang bumaba sa level nila. Ngumiti ka lang o tumingin diretso sa mata. Doon pa lang mararamdaman nila na hindi ka nila kayang igalaw. Ang ganitong klaseng presensya ay hindi galing sa yabang. Galing ito sa disiplina, sa kumpiyansa at sa kontrol mo sa sarili. Ang Sigma male ay hindi nagmamadali. Alam niyang ang tunay na kapangyarihan ay nasa pasensya. Habang ang iba ay nagpapanik, siya ay nag-iipon ng lakas. Habang ang iba ay sumisigaw, siya ay tahimik na nagmamasid.
At kapag dumating ang oras na kailangan niyang kumilos, isang galaw lang sapat na para maramdaman ng lahat ang bigat ng presensya niya. Ang ganitong klaseng katahimikan ay nakaka-intimidate. Hindi dahil gusto mong takutin ang iba, kundi dahil ang mga taong walang kontrol sa sarili ay natatakot sa mga taong may disiplina. Kaya habang ang iba ay naghahanap ng pansin, ikaw ay nagiging sentro ng respeto dahil hindi mo ito hinihingi, kusa itong ibinibigay. Ang mga babae, mga kalaban, at kahit mga kakilala mo, mararamdaman nila ang aura mo. Hindi dahil nagyayabang ka, kundi dahil ramdam nila na kaya mong sumabog anumang oras, pero pinipili mong hindi. At iyon ang tunay na kahulugan ng mapanganib na tahimik. Ang Sigma male ay hindi ang pinakamalakas dahil sa lakas ng katawan niya, kundi dahil sa tibay ng isip at kontrol sa sarili. Ang kanyang katahimikan ay sandata at ang kanyang presensya, isang babala na hindi kailangang isigaw para maramdaman. Ang pagiging Sigma male ay hindi tungkol sa pagiging matigas o walang pakiramdam. Hindi rin ito tungkol sa pagiging mas mataas kaysa sa iba. Ikaw ay tungkol sa pag-unawa sa sarili, sa pagkakaroon ng kontrol sa emosyon, at sa kakayahang manatiling matatag kahit walang pumapalakpak. Ang Sigma ay tahimik, pero alam niya kung kailan gagalaw. At kapag gumalaw siya, ramdam ng lahat. Marami ang gustong maging Sigma, pero kakaunti ang tunay na nakakaya ito. Dahil hindi madali ang mabuhay ng may disiplina sa isang mundong gusto kang paikutin ng emosyon. Kailangan mong maging matalino, marunong maghintay, at handang mawalan ng iba para hindi mo mawala ang sarili mo. Ang lakas ng Sigma ay hindi hinahanap sa labas, kundi hinuhubog sa loob. Kapag natutunan mong hindi kailangan ng validation ng iba, doon ka nagiging malaya. Hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo dahil alam mong sapat ka. At sa tahimik mong lakas, mas lalo kang nagiging makapangyarihan dahil hindi mo ito ipinagsisigawan. Ang mga taong totoo, sila ang nakakakita. Sa DarkPsychology, ang katahimikan ay hindi kahinaan. Isa itong uri ng kontrol na hindi maintindihan ng mga mahina ang loob. Habang ang iba ay abala sa pagpapakita, ikaw ay nagiging mas malalim, mas misteryoso, mas mapanganib. Dahil alam mong ang hindi nila alam tungkol sa'yo, iyon ang bumabagabag sa kanila. Kaya ang pagiging Sigma ay hindi pagiging malamig, kundi pagiging disiplinado. Hindi ito tungkol sa paglayo sa mundo, kundi sa hindi pagpayag na magulo ka ng mundo. Kapag marunong kang pumili ng laban, tahimik sa kilos, at kontrolado sa emosyon, ikaw ay nagiging lalaki na hindi basta-basta mababasa ng kahit sino. Ting sa dulo, hindi mo kailangang ipaliwanag kung sino ka. Hayaan mong ang kilos mo ang magsalita. Dahil ang tunay na Sigma male, hindi nangangako, gumagalaw lang. Hindi siya nagyayabang, pinaparamdam niya. Dahil sa bawat galaw niya, may disiplina, may direksyon, at may kapangyarihan. Kaya kung gusto mong maging Sigma male, tandaan mo ito, hindi mo kailangang gayahin ang iba. Ang kailangan mo lang ay tahimik na lakas, malalim na pag-iisip, at kontrol sa sarili. Sa mundo ng ingay, ang pinakatahimik na lalaki, siya ang pinakadelikado.